Inihandog ng comics ng Pinoy TV ang isa na namang SineKomiksSerye na maaari ninyong subaybayan at pagkalibangan. Ito'y nalathala noong 1990s at bahagi ng ating pagbabalik tanaw sa Memories of Our Old Comics. Ang full-length novel na ito ay pinamagatang Kapirasong Dangal na sinulat ko at nalathala sa mga pahina ng Romance Special Comics ng Graphic Arts Service, katandem ang Filipino comics illustrator na si LouieCelerio. At ngayon, dumako na tayo sa unang kabanata ng ating SineKomiksseryeng Kapirasong Dangal. Siya si Rainerio, isang dekalibreng abogado at may-ari ng Villacrusis Law Office. At dahil sa taglay niyang kakisigan, kahit ang kanyang sekretarya ay madalas siyang pagpantasyahan. Sinabi ng sekretary na kailan daw kaya mapapansin ni Rainerio ang kanyang beauty na sinagot naman ng kasamahan niyang huwag na raw itong umasam. Ipinunto nito na mas magaganda at nagseseksihan ang mga naging kliyente ni Rainerio pero dinededma lang nito. Siya pa raw ba ang papansinin nito? Tinugon naman ito ng sekretary na ano raw ang malay ng kanyang ka-office mate. Gayong di naman ito naiispayan ang bawat lakad ni Rainerio. Ikinatwiran naman ng lalaki na nababasa raw niya sa mga mata ni Rainerio ang kalungkutan. Madalas daw na mas gusto pa nitong nag-iisa at lagi daw itong nakadungaw sa labas ng bintana at nakatingin sa malayo habang nag-iisip. Totoo ang sinabi ng lalaking ka-office mate ng sekretary. Habang nakaupo, binuksan ni Rainerio ang drawer ng kanyang mesa. Mula dito ay kinuha niya ang isang old bank passbook kung saan matagal na itong closed account. Malungkot na napayuko si Rainerio habang laman ng kanyang isipan ang pangalan ng isang babae. Ano ang lihim na pagkatao ni Rainerio? At ano rin ang dahilan ng labis niyang kalungkutan sa kabila ng tinatamasa niyang tagumpay sa larangang kanyang pinagsunugan ng kilay? Malalaman lamang ang kasagutan sa pagpapatuloy ng ikalawang yugto ng ating SineKomiksseryeng Kapirasong Dangal sa Comics ng Pinoy TV. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa comics ng Pinoy TV. Thank you very much and God bless you all.